Okay sa mga lods, magluluto tayo ng ginisang pechay, sigarilyas at na may itlog. So ayan, magigisa tayo ng bawang. Ang gisa-gisahin natin hanggang sa lumabas yung pinakaamoy ng aroma. At hintayin natin mag-brown. Masarap sa bawang ay medyo nagbabrown siya. Yan, ilagay na rin natin yung sibuyas mga lods. Matapos nga magisa yan, lagay na rin natin yung kamatis mga lods. So yan, para sama-sama na sila. Bumango yung pinaka-aroma niya mga lods. Yan, durog-durogin natin siya mga lods. Yan, durog-durogin lang natin siya para maganda yung ano ng kamatis. Yan, gisahin natin ng gisahin mga lods para mamaya paglagay natin ng gulay, lutong-luto yung mga pangpa-aroma natin. So yan, ganyan ako magluto ng ano, mga ginisa. Lalo pag may kamatis, dinudurog ko talaga. Yan, lagay na rin natin yung pechay na may sigarilyas. Pinagsama ko na yan mga lods. Sayang kasi yung gulay. Eh, para isang lutuan na lang. Dito, halu-haluin natin mga lods para maluto siya. Yan, halu-haluin lang natin. Mga lods, salamat nga pala sa panonood. Mga subscriber, followers natin, thank you po. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. At yan, lagyan na rin po natin ng ano, paminta, tsaka pangpalasa, granules. Secret granules ko na lang yan mga lods, di ko na pinakita yung anong brand dyan. Kaya haluin ulit natin. Bango-bango na mga lods. Tatakam na ako. Pero syempre may kulang pa yan. Kaya buuin natin yung ating pagluluto.
At nagisa ko na nga. Yan na po mga lods, lagyan na natin yung itlog. Tatlong itlog ang ginamit natin dyan mga lods, para talaga maganda yung ano, texture ng luto natin mamaya. So ayan, oh. Matapos nga yan, eh, scramble natin yan para sumama sa gulay yung itlog. So mga lods, baka po pwede naman pong pa-subscribe ng ating channel tsaka ng aking Facebook account. So maraming salamat sa inyo mga lods. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. Dito na nga, ayan. Pakita ko sa inyo sa video na ako talaga yung nagluluto dito, lods. Ayan po, oh. Luto na siya mga lods. Sigurado, sarap ng kain natin mamaya nito. So thank you po, salamat.